Magandang araw mga kaibigan. Dito sa aking channel kung saan ang bawat kwento ay punong-puno ng kilig, iyak, at pag-ibig. Dito sa ating munting mundo, mabubuhay ang mga kwentong Pilipinong pag-ibig. Mula sa lihim na paghanga hanggang sa mga love story na sinubok ng panahon. Kung gusto mo ng mga kwentong makakakurot sa puso at makakapagpasaya sa iyo, kahit saglit nandito ka sa tamang lugar, pero bago ang lahat huwag kalimutan mag-like, mag-comments, mag-subscribe, at share. Tara! Simulan natin ang kwento ng pag-ibig. Kabanata 9, Mga Mata ng Pananabik. Dahan-dahan, malambing pero may paghati. Hindi lahat ng pagmamahal ay may karapatang ipaglaban. Minsan, kailangan mo na lang manood habang ang dating titig na para sa'yo ay napupunta na sa iba. Maaliwalas na araw, huni ng ibon, at masayang tawanan sa di kalayuan. Lumipas ang ilang araw. Unti-unting nagiging palagian ang pagbisita ni Elian sa bahay ni Maya. Pero hindi na si Maya ang hinahanap niya. Si Lira na. Sa unang tingin, parang wala lang. Magalang si Elian, maingat magsalita, at tila masaya sa presensya ng masayahing si Lira. Ngunit para kay Maya, bawat tingin, bawat ngiti ni Elian kay Lira ay parang kutsilyong unti-unting inuukit ang sakit sa kanyang dibdib. Isang hapon, habang nagwawalis si Maya sa harap ng bahay, lumapit si Lira at masayang nagsalita. "Ate, magpipiknik daw kami ni Elian bukas sa tabing ilog. Sama ka, para masaya." Ngumiti si Maya. Pilit. Hindi na siguro. Marami pa akong asikasuhin sa bukid. Wala ni kaunting hinala si Lira sa pinagdadaanan ng kanyang ate. Sa isip niya, si Elian ay isang bagong panimula. Ngunit kay Maya siya ang alaala ng isang gabing hindi niya kayang kalimutan, isang gabing may iniwang buhay sa kanyang sinapupunan. Kinabukasan, habang naroon sa tabing ilog sina Elian at Lira, tahimik lang si Maya sa lilim ng puno, malayo sa kanila. Tanaw niya ang tawa ni Lira habang binubuhusan siya ni Elian ng tubig, ang mga tinginan nila, ang paglalapit ng kanilang mga katawan. At nang bigla niyang makita ang halik ni Elian sa pisngi ni Lira, napayuko si Maya, napapikit, at ang mga matang matagal nang nagtimpi tuluyang lumuha. Minsan pala ang lalaking minahal mo, matututunan mo ring paano panoorin habang unti-unti kang kinakalimutan. Gabi. Sa kwarto nila, si Maya ay nakaupo sa harap ng salamin, hawak ang kanyang tiyan.
Tahimik, ngunit umiiyak. Anak, patawad kung ganito ang simula ng kwento mo. Pero kahit hindi ako pinili ng ama mo, pipiliin kita. Araw-araw. Habang ang mata ng lalaking minahal niya ay sa iba na nakatingin, si Maya, sa katahimikan, ay umiibig pa rin. Pero ngayon, para sa anak na sa kanya lang lalaking may buong pagmamahal. Maya ang iniwan, pero siya ang kailangang magpatuloy. Sa Kabanata 10, isang desisyong magpapabago sa direksyon ng kwento at isang lihim ang mahuhulog sa maling oras. Like, comment, at subscribe para sa susunod na kabanata ng Sa Gitna ng Lupa at Langit.